Sa mga balitang pambansa, pinaaresto na ng Senado si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Nilabas ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang arrest order kahapon. Pirmado yan ni Senator Risa Hontiveros na chairman ng komite at ni Senate President Migz Zubiri. Dito inaatasan ng Senate Sergeant at Arms para arestuhin at ikulong sa Senado ang pastor. Kasunod dito ng hindi pagsipot ng pastor sa mga pagdinig kaugnay ng mga reklamong pang-aabuso sa mga miyembro ng K O J C. Panawagan ni Hontiveros, huwag daw sanang tumakas ang pastor. Tiniyak naman ng Senado na igagalang ang karapatan ni Quiboloy oras na maaresto. Nauna nang sinabi ng kampo ni Quiboloy na hindi sumipot sa mga pagdinig ang pastor dahil sa banta sa kanyang buhay. Wala rin daw saysay ang kanyang pagdalo lalo pat matagal nang itinanggi ng pastor ang mga alegasyon.
Kaugnay naman ng balitang yan, kinasuhan na sa Davao City si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa Department of Justice, haharap ang pastor sa kasong child abuse. Ipinag-utos ito ng D O J matapos baliktarin ang desisyon ng Davao City Prosecutor's Office noong twenty twenty na ibasura ang mga reklamong rape, child abuse at human trafficking laban sa pastor at sa limang iba pa. Nag-ugat ito sa reklamo ng nooy labing-siyete anyos na biktima na bukod sa minaltrato ay ginahasa umano at pinagtrabaho pa raw ng walang sweldo.
Samantala, iminungkahi ng ilang mambabatas na gawin na rin kabilang sa EDCA site sa pagitan ng Pilipinas at Amerika ang Philippine Rise. Ito'y para maprotektahan ang ating teritoryo mula sa panghihimasok ng ibang bansa. Nauna nang sinabi ng Coast Guard na ilang Chinese survey ships ang pilit na nag-iikot sa lugar kahit hindi na ito parte ng kanilang teritoryo. Kaya naman iminungkahi na ng mga mambabatas na magtayo ng isang naval facility para palakasin ang presensya ng ating Navy sa Philippine Rise.
Inatasan naman ng Pangulong Bongbong Marcos Junior ang Philippine National Police o P N P na tutukan ang paglaban sa lumalaganap na cybercrime sa bansa. Binigyang diin ng Pangulo na kailangan ng innovation at technology para maproteksyonan ang mga Pilipino sa digital threats. Sabi pa ni P B B M, hindi lang sa mga mamamayan may bantang mga cybercriminal kundi maging sa national security. Kasabay naman yan, ibinida ng Pangulo ang pagbaba ng index crimes o yung mga seryosong krimen katulad ng pagpatay, pagnanakaw at rape sa ilalim ng kanyang administrasyon. Mula higit isandaang libong naitala noong twenty seventeen, higit thirty-eight thousand index crime incidents na lamang ang naitala ng P N P noong nakaraang taon. Sa kabila naman yan, hindi raw o hindi raw dapat makontento dito, sabi ng Pangulo. Kaya ang utos niya sa P N P, gawin ang street level approach o mas makipag-ugnayan pa sa mga L G U para masugpo ang mga krimen.
Samantala, kasado na ang kauna-unahang Trilateral Leaders Summit ng Pilipinas, Japan at Amerika. Kinumpirma ng White House na magpupulong sina Pangulong Bongbong Marcos, Japanese Prime Minister Fumio Kishida at U S President Joe Biden sa Amerika sa April eleven. Kabilang sa mga tatalakayin ang kooperasyon pagdating sa ekonomiya, teknolohiya, clean energy at climate change. Pag-uusapan din ang peace and security sa Indo-Pacific region. Pero bago yan, nakipagpulong muna si Pangulong Marcos kay U S Secretary of State Antony Blinken sa Malacanang. Dito na pag-usapan ang pagpapalawig ng military presence ng Amerika sa bansa.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.